Yun, yun na nga, wala na ngayong immunity eto si Digong. Ang saklap, no, sa halip na uh, hayahay, retirement uh, period, na sana ay nilalasap na lang niya, 'di ba? Relax, relax na lang. So ayan, hindi kasi malinis yung kanyang pamamahala. Kaya sa bandang huli, sigurado maraming maghahabol, habulin siya ng batas. Yun na nga, nagsisimula na yung ganitong klaseng kaso. Marami pa yan na magsusulputan at syempre nga naandyan pa rin ang I C C, kaso niya sa I C C. Talagang mabigat ito para sa isang katulad ni Digong na tumatanda. Good luck. A C T Teachers Party List Representative France Castro files a criminal complaint. So yan, hinabol yan ng media, na pick up ng maraming uh, media organization dahil nga malaking balita involved si Digong eh. Anong gusto niya? Tahimik ang media kasi daw pa importante daw itong si Castro. Marami daw media nung siya ay nag-file. Natural lamang po yan. Sino ba ang paimportante? Hindi ba't yung mga idolo niyo, di ba? Katulad ni Sara Duterte. Ang tindi, no, na itong mga diehard, na andyan pa rin pala itong mga diehard na mga siraulo. Sa tingin ko, ha. Okay. So yan, files a criminal complaint against former President Rodrigo Duterte before the Quezon City Prosecutor's Office on Tuesday amid the alleged grave threat from the former chief executive. Good luck. Ano ang reaction ng mga netizens dito? Marami bang natutuwa? Siguro yung pakiramdam ng mga netizens, pati na rin si Castro at yung mga binantaan na tama sila, na exonerated tayo, na si Digong ang totoong, anong sabi nila? Totoong traidor ng ating bayan, totoong kalaban ng ating bayan. Okay? Sa tingin ko rin. Kala mo Duterte, palagi kang above the law. Yun naman talaga ang iniisip na itong mga katulad ni Duterte. Hindi lang po si Duterte. Uh, your end is near. Pumili ka ng kulungan sa I C C or sa Munti. Okay. Totoo, wala talagang, or lahat talaga ng kasamaan ay may kabayaran. Diba? Marami pong netizens ang natutuwa dito sa, sa development na ito na kinasuhan na nga ni uh, France Castro. First ever criminal case na itong si Duterte after his administration. Napapanahon na na aksyonan ang ganitong banta kasi may, may kakayahan or kakayanan pa rin gawin niya ito. Totoo. At yun nga, ito ay makapipigil sa ibang tao na magsalita sa media na may masamang gagawin sa isang individual. Yun. Naniniwala rin ako na talagang may kakayahan pa itong si Duterte sa mga ganitong klaseng bagay. So hindi lang yan simpleng bantay. Yan din po ay pananakot sa iba na para hindi na rin magsalita kung sakaling meron silang dapat ibulgar tungkol sa mga Duterte. Yan. Maraming komento. Good job, makakatikim na na naman. Masyado silang abusado sa kapangyarihan. The term is right, abusado. Akala nila wala nang katapusan ang kanilang kapangyarihan. Pati yung mga anak na umaasang anak ng Diyos, Diyosan, uh, dapat masampulan.
Ganyan, madam, alam nating mahirap kalaban ang buwang na matandang yan at po ay komento ng netizen. Pero yun nga, buwang, the term is right. Na yan, maraming malalakas na galamay, pero alam din natin na bilog ang mundo. May awa ang Panginoong Diyos. So yun, nalalapit na ang hustisya. Yung kaso sa I C C, nalalapit na rin. Alam natin, nag-acknowledge na ang I C C sa sinubmit na video ni, ni Trillanes. At eto nga, sana magkaroon ng hustisya. Sana hindi ganun katagal. Naniniwala tayo, sooner or later talaga ay magkakaroon ng hustisya etong si France Castro. Good luck sa iyo, Digong.